Guys, ito ang benepisyo ng may solar power, oh. Tignan nyo. May TV. May ilaw. Oh, may naka-charge pa doon, iPad. May electric fan. Tapos, tingnan nyo. Nakabukas yung aircon. Oh, yun oh. Tulog pa yung aking anak, oh. Oh, tulog pa, oh. Bukas yung aircon. Oh. Yun na lamang. Tapos, tingnan natin yung ano, oh. Umaandar yung ref. <coughs> Oh. Ito yung load. Oh, di makita. Di makita. Ano ba? Di makita. Di makita eh. Ang load niya ay 9% lang. Oh, 9%. Di makita eh. Oh, 9%. 26 ang battery, oh, 9%. Oh, tingnan natin yung metro, guys. Kung tumatakbo ha. Please, please. Oh. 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 Wala, di ba? Pag mga ganitong oras, guys, mga 10 to 4 ang peak hour niya, kaya lahat gumagana nung aming appliances, pati aircon damay. Oh, lahat yan gana. <laughs> Yun lang. Maraming salamat. Bye-bye.